You gotta get away.
Tang, at, tang, Ate Elsa.
Ha?
Ate Elsa, ba't nandiyan ka?
Hindi ako si Elsa. Ate Elsa.
Eh, ko, eh, sa Frozen?
Sa Frozen ako yun. Tingnan mo ha, papasok ako.
Sige, Elsa ba talaga yan?
Let it burn, let it burn.
<laughs>
I don't hold you back anymore.
Wait lang. Oh. Let it go yun, let it burn. Kanta ni Usher yun eh. Siya ba talaga yan?
Ano mo?
Pinay ba? Sexy si Elsa eh.
Sexy.
Hmm, mukha siyang tita. Siya ba yan?
Siya yan, gagi!
Kaya pala ang lamig. Kaya pala ang lamig ng panahon ngayon.
Diba?
Hindi mo nag nag-yelo. Nag-yelo yung ngipin niya.
<laughs> Yabang mo! Gusto ko na paalam sa inyo guys na
Hmm. Na ano?
na ka-collaboration ang H O K ang Frozen.
Ay!
Ayan!
Sabi ko na eh.
Kaya pala eh.
Kaya pala.
Sila lang ang bukod tanging MOBA game na kinolab ng Frozen.
Wow. Oh, yun.
Eh, papakita ko.
Oh, siya ba talaga? Hindi talaga eh.
Ha?
<laughs> Hindi talaga. Tingnan mo nakatsinelas ba?
Tingnan mo yung daliri ko sa paa.
Tingin nga. Ay po, tsaka tingin nga. Boss, utak.
Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Uy, man. Dito pala kayo, man.
Kamusta?
Sup, man.
Stop, man.
Man. Napanood nyo na ba yung Frozen Part two? Gagong ganda. Bakit? Di kayo nanood doon?
Bata yun eh.
Ha?
Mga bata lang yun. Bata lang yun eh.
Kago, nakakatawa yun. Di na kumakain si Tommy ng hotdog. Ha? Ay, di ba, iba ba yan? Saan ba yan? Ah, ito. Ano, mali.
Do you wanna build a snowman?
Ay, kago, sino yun?
At the rushing in the sun.
Sabi sa inyo, uso ngayon yan eh. Sa Frozen yan! Wait lang, wait lang, titingnan ko ha.
Not anyone and anyone you gotta get away.
Tang, at, tang, Ate Elsa.
Ha?
Ate Elsa, ba't nandiyan ka?
Hindi ako si Elsa. Ate Elsa.
Eh, ko, eh, sa Frozen?
Sa Frozen ako yun. Tingnan mo ha, papasok ako.
Sige nga.
Papatunayan ko sa'yo ako si Elsa.
Wait lang, wait lang. Sara ko lang to ah. Si Elsa ba talaga yan?
Let it burn, let it burn.
<laughs>
I don't hold you back anymore.
Wait lang. Oh. Let it go yun, let it burn. Kanta ni Usher yun eh. Siya ba talaga yan?
Kaya yan, gagi yan!
Idol yun na pamangkin ko.
Ako nga si Elsa.
Kaya sabi sa'yo.
O sige, papatunayan ko sa'yo. Sige, ito to. Let it go, let it go.
Yan, parang siya nga.
And speaking word of wisdom, let it go.
Wait lang ah. Let it be yan eh.
Woo. Ha?
Let it be yan. Kanta yun ng Kamikazee.
Naka
Let it go, let it be yan eh. Tono na let it be, tas ginawa mo let it go eh.
Ako nga si Elsa ng Frozen.
Gagi yan!
Okay.
Pinay. Pinay. Ano mo?
Pinay ba? Sexy si Elsa eh.
Sexy.
Hmm, mukha siyang tita. Siya ba yan?
Siya yan, gagi!
Kaya pala ang lamig. Kaya pala ang lamig ng panahon ngayon.
Diba?
Hindi mo nag nag-yelo. Nag-yelo yung ngipin niya.
Yabang mo!
<laughs> Idol yan ang pamangkin ko kasi.
Kung gusto mo, ah, sige, papa na. Pagpapalabas ako ng snow. Ayaw maniwala eh.
Ayan! Ayan! Gago! Tsaka ako ito na! Ayan! Kung talagang ano! Kung talagang... Ano?
Let it go, let it go.
Tangina. Wait lang, wait lang.
You money back and...
Tingnan. Pulbo, pulbo Ate Elsa. Pulbo Ate Elsa.
Ow!
<laughs> Ako! Like, aw! Aw! Nagagano ko si Elsa!
Oo, nagagaling yun.
Sige. Oh. <laughs> Gusto ko lang paalam sa inyo guys na
Na ano?
na ka-collaboration ang H O K ang Frozen.
Ay! Sabi ko na eh, kaya pala.
Sila lang ang bukod tanging MOBA game na kinolab ng Frozen.
Wow. Oy, nga.
Ayan, papakita ko sa'yo. Ayan o. Ayan, ayan, ayan.
Ayo.
Oh.
Oo nga, nabalitaan ko nga yan sa H O K.
Diba? Saan kayo makakita ng ganun magkakolab ang Frozen? H O K lang.
Oh, eh, wait lang, Elsa.
Ako sa ito eh.
Sabi, matapang pala sa Elsa personal.
Oo. Diba, English lang kasi sinasabi namin doon pa kasi para maintindihan ng buong mundo.
Ah.
Pero Pinay talaga si Elsa at ako yon.
Siya ba talaga?
Siya yun, siya yan. Siya yan.
Uy, parang hindi.
Siya talaga yan.
Hindi cute, hindi cute. Nagmapakit siya eh. At saka din naman may tato. Oh, may tato.
Oh.
May tato ba si Elsa doon?
Wala pa tattoo doon si Elsa? Ay siguro pinalis.
Ano?
Pero ako talaga yun. Oo nga.
Weh.
Gano'n. Do you wanna build a snowman?
Ang pangit ng tono. Siya ba talaga?
On the rising in the sun.
Hindi talaga eh.
Ha?
<laughs> Hindi talaga. Tingnan mo, nakatsinelas ba?
Tignan mo yung daliri ko sa paa.
Tingin nga. Ay po, tsaka tingin nga. Boss, utak. Boss, sabi ko na eh. Boss!
Boss.
Anong ate? Elsa, Elsa, niloloko mo yung tao. Umasa ako eh. Idol na idol ka ng pamangkin ko eh.
Bakit? Kamukha ko rin naman si Elsa eh. At saka, at saka gusto ko lang ipaalam sa'yo na may collaboration sila.
Kamukha niya hindi nga.
Ayan oh. Oh, may collaboration ng Frozen tsaka yung ano, H O K.
Ano, sisingilin mo na naman ako dyan porke may collab.
Wala, <laughs> wala sisingil sa'yo. Gusto ko lang paalam sa inyo, di ba? Ano, naglalaro kayo ng H O K?
Oo. Oo, naglalaro kami. Tara.
O yan. Gamitin niya yan sa Frozen.
Sakto, sakto. Idol. Kukunin ko yan. Sige na, umalis ka.
Kunin niyo na.
Huwag mo ako sisingilin ha.
Wala akong sisingilin sa'yo.
Sige na, umalis ka.
Let it go, let it go.
<laughs> Tara, laro tayo.
And speaking word of wisdom, let it go.
Huwag ka nang kumanta. Let, let it be yan eh.
Let it be ba yun?
Na mo.